Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Ang aklat ng Genesis sa Biblia ay nagsasalaysay ng iba't ibang mga laban at digmaan na naganap sa antigong milenya na ang nakaraan. Gayunpaman, paano kung sinabi ko sa iyo na sa ang mga araw ni Abraham ay mayroong isang kolosal at napakalaking digmaan na kinasasangkutan ng apat na hari mula sa iba't ibang mga bansa, laban sa sampung libong mga higante? Ang curious tungkol sa paksang ito, nais mong malaman kung kailan at kung paano nangyari ang labanan na ito, pati na rin malaman ang tungkol sa mga hari at karera ng mga higanteng kasangkot. Sasabihin ko sa iyo ang lahat tungkol dito. Mayroong tatlo karera ng mga higante. Kung nais mong maalam tungkol sa buong kwento na ito ay iwanan ang iyong tulad ng puna at ibahagi ang video na ito. Ang mahusay na digmaan sa mga araw ng Abraham, sampung libong giants, laban sa apat na mga hari at ang kanilang mga hukbo, ang dakilang labanan sa napakalawak na digmaan na ito na nagbukas sa mga araw ni Abraham, ay maingat na isinalaysay sa aklat ng Genesis. Partikular, sa Kabanata labing apat sa talatang ito, ay makakahanap ka ng detalyadong mga salaysay ng salungatan na kinasasangkutan ng apat na hari laban sa limang hari sa rurok ng ang malaking digmaan na ito, ang pag-aaway sa pagitan ng ang apat na mga soberanya at isang hindi kapaniwalang sampung libong higanteng nakatayo. Sumali sa akin ngayon at sundin ang pagbabasa ng Kabanata labing apat ng Aklat ng Genesis at nangyari ito sa mga araw ni Amrel King of Shinar Arok, King of Alas Kerler King ng Elam at Tidal Hari ng Goam, na gumawa sila ng digmaan kasama si Bara King ng Sodom Bersa, King ng Gamara Shanab, King of Adma at Shember King ng Zeboim, at ang hari ng Bela na si Zor. Lahat ay sumali sa Valley of Siddim na siyang Salt Sea. Labindalawang taon na nagsilbi sila kay Kedorlaomer, ngunit sa ikalabintatlong taon ay nagrebelde sila sa ikalabing-apat na taon na si Kedorlaomer at ang mga hari na kasama niya ay dumating at sinalakay ang Repam sa Asht Kamame, ang Zim sa Ham, ang Imim sa Shave Kurt at ang mga Horites sa kanilang bundok na nakayakap hanggang sa Eliran na kung saan ay sa pamamagitan ng ilang pagkatapos ay tumalikod na sila at ay dumating sa En Mishpat na Kadesh at sinakop nila ang buong bansa ng mga Amalekita.
at pati na rin ang mga Amorite na nakatira sa mga Hazes at si Tamar, at ang hari ng Sodoma na hari ng Gomora, na hari ng Adma, ang hari ng Zeboim, at ang hari ng Bela na si Zoar ay lumabas, at sumali sa labanan sa lambak ng Siddim, laban kay Kerer King ng Elam, Tidal hari ng Goam, Amarel hari ng Shinar, at Arok hari ng Alasa, para sa mga hari, laban sa limang. Ngayon, ang lambak ng Siddim ay puno ng mga aspalto ng aspal. At si Gomora at ang lahat ng kanilang mga probisyon ay nagpunta din sila, ay kinuha din nila ang anak ni Abram na anak na nanirahan sa Sodoma at ang kanyang mga kalakal at umalis. Pagkatapos ng isang nakatakas ay dumating at sinabi kay Abram na Hebreo, dahil siya ay nanirahan sa pamamagitan ng mga terent na puno ng Mamar, ang Amorite, kapatid ni Eshcol at kapatid ni Anor, at sila ay mga kaalyado kasama si Abram ngayon. Nang narinig ni Abram na ang kanyang kapatid ay nabihag, siya ay armado niya ang kanyang tatlong daan labing walong sinanay na mga lingkod na ipinanganak sa kanyang sariling bahay at nagpunta sa pagtugis hanggang sa nahahati si Dan, nahati ang kanyang mga puwersa laban sa kanila sa gabi, at siya at ang kanyang mga lingkod ay sinalakay sila at hinabol ang mga ito hanggang sa Hoba na nasa hilaga ng Damasco. Kaya ibinalik niya ang lahat ng mga kalakal at ibinalik din ang kanyang kapatid na lalaki at ang kanyang mga kalakal, pati na rin ang mga kababaihan at ang mga tao, at ang hari ng Sodoma ay lumabas upang salubungin siya sa lambak ng pag-ahit na ang lambak ng hari ang ay malawak na nasasakop. Ang dakilang naganap noong mga araw ni Abraham na kinasasangkutan ng apat na hari laban sa limang hari pati na rin ang tatlong karera ng mga higante. Ngayon ay tatalakayin ko ang pagkakakilanlan ng bawat isa sa mga hari na nagdedetalye sa kanilang mga kaharian na pinagtanggol nila alinsunod sa Biblia ang salaysay na ang unang hari na nabanggit sa ang teksto ay Amrel, ngunit sino si King Amrel sa Hebrew? Ito ay Amrel sa Greek, Amrel at sa Latin, Amrel, Amel, ay ang hari ng Shinar na kilala rin bilang Sinir na linawin, ay ang pangkalahatang termino para sa lupain ng Shen. Ang lupang ito ay ang Babylon, o mas tumpak na tinukoy din bilang orihinal na lupain ng Shen sa Genesis labing apat, uno at siyam na pinangunahan ni Amrel ang pagsalakay mula sa kanluran kasama ang Tidal na hari ng Goam Aroch, na hari ng Alasa, at Kerer na hari ng Elam. Sa pagsisikap na ito ay nawasak nila ang Sodoma at iba pang mga lungsod sa plain sa labanan ng lambak ng Sidim na si Haring Amrel. Siya ay isang monarko ng Sumerian na nagmula sa isang inapokwintra.
Pastu ang kanyang orihinal na pangalan sa sinaunang Suiran, siya ay kinilala bilang Haring Quintra, Pastu na literal na nangangahulugang mahusay na tao sa sinaunang Suan. Ang termino na Anfel ay katumbas ng sinaunang Sumerian Quintra Pastu, na ang pagkakapantay, pantay na ito ay lumitaw, dahil ang sulat ng cuneiform na naaayon sa ang Hebreo ay magiging kinta sa Suan, at ang salitang Ralu ay naging Rastu sa Suan. Kaya't siya ay kinikilala bilang biblikal na hari na si Amrel na may Quinter Pastu na isang sinaunang interpretasyon ng Sumerian ng figura na ito bilang para sa pinuno ng apat na hari na mayroon Ker Lamer, ang hari ng bansa ni Elam, ang mga Elamites. Ang mga tao ng Elam ay kinikilala bilang isa sa mga pinakaunang Semitiko na mga inapo ni Sem Ker Lamer, hari ng Elam, na pinasiyahan sa lupain ng Elam na naaayon sa kasalukuyang araw na rehiyon ng Iran na orihinal na pinaninirahan ng mga inapo ng Sem, kabilang ang Elames Kier Lamer, ay nabanggit sa mga sinaunang piling tao na teksto bilang Kater Lagamar patungkol sa Arokhari ng Alasa. Ang ilang mga pananaw ay nagpapakilala sa kanya bilang isang pinuno ng Asia Menor de Edad na ang mga teorya ay nag-iiba tungkol sa kanyang tiyak na lokasyon na may ilang pagturo sa Kapidoya at Antioch na karamihan. Gayunpaman, iminumungkahi na siya ay isang hari sa pamagat ng rehiyon na hari ng Goan na kilala bilang Tidal sa Hebreo na pinasiyahan sa lupain ng Goam, isang lingwistikong pag-usisa dito. Maaaring maging isang hari ng mga etnikong halo-halong mga bansa o mga tao na nabuo ng mga tribo ng iba't ibang mga pinagmulan na ang interpretasyong ito ay nakahanay sa pananaw ni David Rowe na nagmumungkahi na ang pamagat ay katumbas ng Tiso, isang pinuno ng Hurrian sa mga bundok ng Zagros, posibleng sa rehiyon ng Iran o Iraq. Sa buod ng Anfel King of Siner na pinasiyahan sa mga Sumerians Arok King of Alasa ay nauugnay sa Kapidoya sa Asia Minor Kier Lamer. King of Elam ay isang Semitikong pinuno na nagmula sa Elames sa ano ang Iran ngayon, at ang pamagat ng hari ng Goan ay posibleng isang hari ng Huan. Ngayon ay tatalakayin ko ang dakilang digmaan laban sa sampung libong higante ng tatlong natatanging karera na nahaharap sa apat na hari ng lupain.
Sa oras na iyon, ang tatlong karera ng mga higante na nabanggit sa teksto ng Genesis labing-apat ay ang mga sumusunod na Repam o Rep H S ito, ang unang lahi ng mga higanteng binanggit sa biblikal na inilarawan bilang pagkakaroon sa kolosal at pagpapataw ng mga higante na tinawag din ng mga reps na kinakaharap nila ang apat na hari at ang kanilang mga hukbo sa Ashtaroth, Karame, na natalo ang mga higanteng Repi na umabot ng hanggang limang metro sa taas na ginagawang hamon, ang labanan na mapaghamon para sa apat na mga hari at ang kanilang mga hukbo na Zoites. Ang pangalawang lahi ng mga higante na nabanggit sa teksto ay ang mga Zoites na kilala rin sa pagiging nagpapataw at napakalaking higante. Ang Biblia ay hindi nagbibigay ng maraming mga detalye tungkol sa mga Zoite na gumagawa sa kanila ng isang medyo malabo na grupo sa biblikal na salaysay. Ang kanilang pagbanggit ay pangunahing nauugnay sa mga tiyak na kaganapan at lokasyon sa panahon ng digmaan na inilarawan sa Genesis labing-apat. Tulad ng maraming mga sipi sa Lumang Tipan, ang salaysay ay maaaring magkaroon ng mga kahulugan sa kasaysayan at teolohiko, ngunit ang mga tiyak na detalye tungkol sa ilan sa mga nabanggit na grupo ay maaaring limitado sa buod ng mga Zoites ay nakikilala bilang isang tao na naroroon sa Ashtaroth Karame. Sa panahon ng isang salungatan na nabanggit sa Biblia, ngunit ang impormasyon tungkol sa kanila ay limitado si Kedorlaomer na pinangunahan ang kanyang mga hukbo sa pagkatalo ng mga Zoite sa lupain ng Ham Emens, ang ikatlong lahi ng mga higante na kinakaharap ng apat. Ang mga hukbo ni Kedorlaomer at ang kanyang mga kaalyado ay ang mga higanteng Emen na ang literal na kahulugan sa sinaunang Hebreo at Arik ay ang napakalaking o ang kahilahilakbot na na naninirahan doon sa mga oras na nakaraan. Ang isang tao na mahusay at marami at matangkad bilang mga Anakims. Ngunit tinawag sila ng mga Moabita na ang mga talatang ito ay nagpapahiwatig na ang M ay isang tao na naninirahan sa rehiyon na ang mga Israelita ay lumapit sa panahon ng paglabas ng teksto ay nagmumungkahi na ang M ay malaki at matangkad na katulad ng mga Anakims at sa katunayan ang mga Moabita ang mga Reames. Ang salitang Reames ay madalas na nauugnay sa mga tao ng pambihirang tangkad o higante sa Biblia.
Ang Biblia ay hindi nagbibigay ng maraming mga tiyak na detalye tungkol sa kanilang pagbanggit, ay medyo maikli ang pagsasalaysay ng Biblia na madalas na gumagamit ng mga pangkat na etniko o mga tao bilang bahagi ng konteksto at heograpikal na konteksto ng hindi nag-aalok ng malawak na impormasyon tungkol sa kanilang mga kultura o kasaysayan, ngunit masasabi natin ng walang pag-aalinlangan na sila ay nakakagulat at nakakatakot na bumubuo ng isang mahalagang bahagi ng dakilang digmaan. Ang labanan ay walang alinlangan. Ang mga Zoites at mga higante laban sa apat na hari ng lupain, sa kabila ng mga higante na sumusukat mula apat hanggang limang metro ang taas. Ang apat na hari at ang kanilang mga hukbo ay na ang kanilang labanan ay hindi madali para sa mga hukbo na pinamumunuan ng apat na mga hari at pinuno ng mga rehiyon. Nais kong marinig ang bawat isa sa iyong mga opinyon kung pamilyar ka sa sakwentong ito ng Biblia na naganap sa mga araw ni Abraham. Ang mahusay na labanan na kinasasangkutan ng apat na hari na laban sa sampung libong mga higante. Sumulat sa mga komento, ibahagi ang video at huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel para masubaybayan mo ang aming mga susunod na video. Makita ka sa lalong madaling panahon. Muli, salamat.